Hello, hello mga mamshi! Magandang hapon. So ito, walking walking kami ni Mami, ni Mama. Dahil maganda naman ang araw, tirik, mahangin, pero hindi ganun siya kalamig. So ayan, lakad-lakad kami. Punta namin yung bagong bukas na, ano dito, sakanahan. Ano yun? Tagalog? Isdaan. Bilihan ng isdaan. So ayan, tirik ng araw. So ayan, di ba? Dalawa lang kami. Wala akong pasok ngayon. Huwebes. So tara, samahan nyo kami. So ayan, ito yung school. School siya. So ayan, ang daming renovation dito sa lugar namin. Ito, Mahoy Queen. So yun lang tayo pupunta. Ang dami ng spot dito mga pwedeng puntahan.
Naging ano ng isang komunidad.
Dati, halos wala tong mga to. Ngayon, tignan nyo.
Kahit
Talahib lang to. Ngayon, tignan nyo. Parang nagiging lunsod na siya kasi medyo improving na ba? Dami niya ng pasyalan, school, bahay, ganon. Tapos bilihan niya ng isdaan, merong mga et cetera, et cetera, ganon. So, ayun o, na ano pa, diba? Under, under, renovate, renovate dyan ay. Ano, basta yun na yun. Yan, malapit na tayo sa palaisdaan. Malapit lang to sa amin, sa likod lang. So, ayan, dito tayo. Tatawid ka na. Nagpunta kasi kami dito nung una sa ano eh. Kung nakasasakyan kami, ngayon, lakad. So, ngayon lang ulit kami pupunta. Ang tanong, saan ang way namin? Dito tayo. Tawid tayo, ma. So, tatawid kami. Ganun din naman. <laughs> So, ayan. Dami, di ba, renovation. Dami pang renovation. May mga bahay-bahay na. Ayan. Yun ang pupuntahan natin. Sa Kanayasang. So, ayan. Diba, look. Look. Yes. Ang dami ng pagbabago dito. Nagiging lunsod na siya. Totally, malapit lang din naman kami sa Tokyo. Kaya hindi mo masasabing inaka talaga to or province tong place namin eh. So, ayan. May daanan. Okay, dun pala. So, ayan. Ito tayo, dadaan. Ayan ang pupuntahan natin. Yan. Yan ang pupuntahan natin. So, so bye-bye muna. Babush!
So, ayan, nandito na kami. So, tingnan niyo yung ano, yung bagong laki ng parking, di ba? Parking pa lang panalo na. So, ito yung pala, yung isdaan. So, katabi niyan, may Matsumoto Kyoshi. Ang kulit, di ba? Matsumoto Kyoshi. Isdaan, tas Matsumoto Kyoshi. Drugstore, kumbaga. So, ayan yung drugstore. Yung drugstore. Dun, dun oh. Tapos ayan, ko, toilet nasa labas lang. So, ayan yung drugstore. Tapos, Matsumoto Kyoshi. Andun yung isdaan. So, ayan ang pupuntahan din natin. So, ayan yung parking. Laki ng parking, di ba? Lapit lang to sa bahay namin. Likod lang. Dapat thirty minutes, nandito ka na. So, pwede, di ba? Kumbaga parang, ay, so, ayan, may ice sa labas. Sa Pilipinas yan, ubos na yan. Yung ice na yan, di ba? No, yan. Di sa labas. Ayan, ma, isdaan sa yung Matsumoto Kyoshi. Tayin lang natin si Mother Nature. Ayan yun. Ayan. Isdaan. Check natin. Layo tayo ng onti. Ayan, Matsumoto Kyoshi and Matsumoto. Ayan. Hindi yung isda na nama. Ay, bawal. Ayan, dito na kami sa bahay. Na nakauwi na kami. Bawal kasi mag-video doon sa isdaan. Nakalagay doon bawal. May camera bawal. So, ayan. So, pinatay ko na. So, andito na kami sa bahay. At magluluto na rin ako dahil anong oras na ginabi na rin kami kakalakad. Nakakapagod. So, ayan. Kino-close ko ng aking vlog for today. Bye-bye!
Baba.
Okay.